Ay, magandang magandang araw po, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ito po, nako po, si Ridon. Tila yata nanigas ang dila nung binanggit po si Zaldy Co. Ayan ang sinasabi ko sa atin. Yan ang sinasabi po natin, mga kababayan. Yeah? Tila po nanigas ang dila po nito ni Ridon nang banggitin po ni Francisco Tiu na di umano na sangkot doon sa kanyang sinasabi, no? Eh ito kasi, ayan ang hirap sa atin. Na kapag tayo tumatakbo sa isang posisyon sa gobyerno, ha, nangako tayo sa kanila, sa mga taong bumoto sa atin, na wala tayong ibang paglilingkuran at boss natin sila, yung taong bayan. Pero kapag ang isang politiko, sumampalataya ka na sa kapwa mo politiko, o kaya may ginodiyos ka, talaga sinasamba mo, nakikinabang ka, isa sa mga dahilan yan, yung may pagtatakpan ka. Dumating ang araw o dumating ang oras na talagang andyan na, katulad na ni Iskul Bukol, di ba? Sinasabi niya, hindi daw siya aso ni Romualdez. Pero nakikita naman, isang tawag lang, okay na. Di ba? Yung request. Oh. Ngayon, pag ikaw kasi dapat sa isang politiko ka, wala kang sinisino. Tatakbo ka, pa ako, pag ako naging politiko, ha? Wala akong magiging kaibigan. Pag galing ko dyan sa plenaryo o galing ko man saan man yan Senate ako, uuwi ka agad ako. Makikisama lang ako sa inyo. Pero didikitan ka mo? Hindi. Hindi, ako, yun ang ako, ha. Kasi pag naging kaibigan mo na yan, talagang, alam mo na, ang mangyayari niya pag nagkaroon ng kasalanan niya, hindi mo kayang anuhin yan, eh. Hindi mo kayang, alam mo yun, mapagtakpan, di ba? Saka pipili ka rin syempre may mapagkakatiwalaan, di ba? Halimbawa, si Robin Padilla, yung kanyang religion, dala yung pagkatao niya. Hindi naman siya mangungurakot dahil sa religion niya. Yung mga ganon, ganon. Katulad ni Senator Marcoleta, ang kanyang religion. Ibang-iba doon sa religion ng iba na talagang sabi niya, nangurakot daw si Marcoleta. Diyos ko po, hindi nyo kasi alam yung katuruan ng sa kanyang religion. Yung religion kasi ng iba, tinuturuan na huwag mangurakot, pero sige pa rin ng sige. Ibahin nyo yon, ha? Magkaiba yon. O nga, dito tayo kay Ridon. Pakinggan po <laughs> natin. Ha, ito si Francisco Tiu. Ito.
At ang rami kong tinanggal na listahan dahil maraming kalokohan. Sa totoo lang, nung panahon
Huwag kayong tatawa, baka sumabog tawa nyo, ha.
before my time sa importation ng isda. And ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng isda.
Seryoso si ano.
At ang pangalan nun, Zaldy Co.
All right. But very clear, no?
Okay.
<laughs> Nakita ko to eh, no? Nag-post niya, no? Nanigas daw yung dila nito ni Ridon. Nung banggitin at marinig. Gaano ba makapangyarihan yung pangalan niya at marinig nyo lang eh, naninigas ng mga dila nyo at isipan nyo. Di ba? Kaya siguro, yung kay Discaya, ha, gano'n na lang. Bakit? Eh, pangalan-ngalan nito ni Zaldy, nanigas na dila eh, ng mga to eh. What if pa kaya dalawa binanggit mo? Di ba? Romualdez saka Zaldy. Eh, di tatanggalin ka na bilang blue ribbon. Sabi ng iba yan, ha? <laughs> Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo, na pag may kinikilingan tayong isang politiko, may sinasandalan tayo, may utang na loob tayo. Ha, pag sila naman ang problema, hindi ka maka oo at di ka rin makahindi. Sa madaling salita, hawak ka nila sa liig. Ayaw mo man sabihin o hindi, tuta ka pa rin. Di ba, Iskul Bukol? Sinasabi niya, hindi daw siya tuta ni Romualdez. Hindi ka tuta? O sige, hindi ka na tuta. Pero sumusunod ka sa kanya lagi. Eh, lagi anya. Ano, maasahan na namin yan kasi. <laughs> Di ba? O sige nga, kung hindi ka tuta, o sabi mo to, o, di ba sinabi mo, o baka sabi mo naman, di, mahilig sa opinion to eh. Si Iskul Bukol. Pag sinabi niya, at medyo may komisyon sa kanya, opinion. Pag sinabi niya at walang komisyon sa kanya, real talk. Ganto nanlilinlang tong taong ito. Di ba? Ngayon, kung talagang sabi mo, tuta mo si Romualdez, di ba sabi mo, sabi kasi ng taong bayan, tuta ka ni Romualdez. O ngayon, ito naman. Sabi niya kasi, sa kanya nanggaling to. Hindi ko alam kung opinion niya yon. Tuta daw niya si Romualdez. O sige nga, papuntahin mo dyan sa Senate, imbestigahan, tanungin, saka si pauwi mo yung nag-VP doon sa Amerika, si Dracula. Sige nga, papuntahin mo nga dyan para tanungin natin. Tatanungin na naman eh. O eto, katulad nito, nanigasan, isa sa mga nanigasan, ulitin nga natin yun. Hindi ako nagko-comment lang ako nito ah. Hindi sa akin tong video to ah. Hindi baka sabihin nyo AI to.
At ang pangalan nun, Zaldy Co.
All right. But very clear, no? Okay.
Oh. <laughs> Hindi ko lang, eh ano, in-edit ba to? Nakita ko kasi ito eh. Nag-reaction lang ako eh. Di ba? Nanigas ang dila. Siyempre, ikaw ba naman, banggitin mo yung pangalan na eh. Si Discaya nga, hindi binigyan ng protection eh. Binanggit ang pangalan. Pero kung hindi binanggit pangalan noon, naku, protection na. Isipin mo ah, yung Bryce nagbanggit ng dalawang senador. Tutok lahat ng dyaryo, media, lahat ng channel. Tutok doon sa senador. Pinupugpog sila. Di ba? Samantalang nagbanggit dito si Discaya, yun, hindi nila nabanggit kahit isang congressman, wala silang iniimbestigahan. Real talk lang. Huwag yung sasabihin si Senator Marcoleta, eh nang kakampi. Sino ngayon ang ngangampi? Wala na sa Blue Ribbon si Marcoleta. Nakakatulog na ng maigi. Ha? Nakakaiglip na sa gabi. Paghiga, tulog kagad. Sabi ni Senator Dante Marcoleta. O, wala nang koneksyon. O ngayon, sisihin nyo ngayon si Ping.
Pag hindi niya ginawa ito, hindi ito nangyari. Di ba?
Dito po sa Kamara de Representante, palagay ko panahon na para pauwiin si Zaldy Co.
Oo, bring him home. Alang yan, di ba? O ngayon, sigaw ng tao po, bring him home. O, sa mga ano, comment lang po kayo dyan kung pabor kayo na si Zaldy Co ay pauwiin at para matanong. Hindi para pagbintangan, hindi para aligasyon, tanungin lang kung saan yung insertion na nila, asa napunta o ano ba, bakit nag-insertion. Ipakilagay lang po sa baba, mga kamamayan, kung ilagay nyo, bring him home, Zaldy, kung pabor po kayo. No? O, ito po. O, pakinggan natin ulit.
Wala bang sasama doon sa ano, doon sa rally na Bring Him Home?
Oh, naku, ang daming sasama dyan. Baka umabot ng mga 1 milyon. Dati, tansya ko lang 300,000 eh. No? Pero madaig nyo kaya ang ginawang peaceful rally ng INC? Tanong ko lang, madaig kaya nila? <laughs> Sabi nila, 1.8 lang daw yun. <laughs> Hindi 1.8 yun. Nakita ko eh, yung kinumpute ko per square meter eh. Eh, ilan ba square meter ng buong Luneta? Halos na puno. Yung gilid pa, pati yung doon. Ang layo-layo ng ano, Luneta, doon ang banda, napuno pa rin eh. Hindi lang helicopter, hindi tinignan. Mga 4 na milyon yun. <laughs> Di ba? Kaya mapuno kaya yan? Tingnan natin, tingnan natin. Pero dito sa 21, talagang dapat huwag kayong magdala ng mga armas o anuman. Dalhin nyo, bibig lang, puso lang, isa ang sinisigaw. Huwag kayong kukontra kung kanino man, kay BBM o sino man. Isa lang kukontra natin, yung flood control, imbestigahan. Kasi pag sinabi mong flood control, imbestigahan, tamo ha, nagrally lahat ng ganito kalaki. Malaki ang sagawa to. Bakit? Kung talagang mabisa itong si Iskul Bukol sa pagpapalit ng liderato, bakit magrarally pa? Bakit? Ganong karami sa social media yung pinagbibintangan mo mga trolls na iisa ang kanilang tinig ngayon, iisa ang kanilang damdamin ngayon, na hindi nila maramdaman yung imbestiga. Hindi dahil sila hindi Duterte, yung wala silang kulay ngayon. Oh, baka sabihin kasi mga DDS yan. Hindi. Pumunta ka doon, mag-interview ako kung DDS siya o hindi. May sasama nga, pati si Rowena Guanzon, hindi naman DDS yan eh. Sasama eh. O yung ba DDS? Hindi. Nagkakaisang tinig sila. Bakit? Kasi nga, kung effective yung ginawa ni Iskul Bukol sa pagpapalit ng liderato at naimbestigahan dapat itong mga to, pinagpatuloy ang investigasyon, ang dami, ang dami, alam mo na, ito ah, ang dami niyang si Iskul Bukol, ang dami niyang eche bureche. Kesyo ganto, hindi bigyan ng Discaya. Iisa na naman direksyon ni Senator Marcoleta eh. Bigyan ng proteksyon, tapos interviewin, Siyasatin ang ebidensya, palabasin, tignan, korte na bahala. Siya nagsabi si Senator Marcoleta eh. Eto mga to, hindi anya inedit si Marcoleta, binulungan, binayaran 1 billion, ganyan-ganyan, etc. etc. Pinahaba nila, ginawang komplikasyon ito ni Iskul Bukol. Kaya nagkaroon ng malawakang rally dahil kay Iskul Bukol. Dahil nung panahon na yon, obvious na obvious, habang nag-iimbestiga si Senator Marcoleta, habang nandun sa mismong Senate hearing, ha, pinalitan nila bigla. Pinalitan bigla nila ang liderato. Pagkasabi ng pinagbabawal na pangalan na Zaldy at Romualdez, boom! Biglang pinalitan ng liderato. Tanggal ka na, eto na. Doon nagalit yung bayan. Ako, tansya ko lang ha. Teorya ko lang ha. Doon naghimagsik. Anya, sige, lalabas tayong 21 for flood control. Doon ko nakita yon. Ewan ko lang sa inyo.
Siya ba yun? Siya ba yung tinutukoy sa Bring Him Home?
Ha?
Mm-mm.
Oo, kasi nabanggit na naman po yung pangalan ni Congressman Zaldy Co nitong si Agriculture Secretary Tiu Laurel. Opo, sa naging hearing po ng
Tiu Laurel pala yun. Akala ko Francisco, mali yata ako. Pero Francisco yata ito, eh, no? Francisco Laurel Tiu.
budget ng DA, kung saan po nabanggit na umano'y nakatanggap ng pressure ang kalihim po ng kagawaran ng agrikultura <clears throat> para daw po payagan na makapag-import ito hong mga kaibigan daw ni Zaldy Co. 3,000 containers of fish. Wow! Which I did not agree. 3,000 containers ng isda.
O, tignan mo ha.
Sandali
Tapos yung Discaya binanggit ni si ano Tiangco, hindi nila pinalo up. Totoo ba to? Ang pinupugpog nila ngayon yung Bryce kasi interesado sila sa Senado. Tama? Target nila si Marcoleta tanggalin. Ito naman mga uto-uto na followers ni Iskul Bukol na nagtapos sa One Ball University, ha? Ang dami niyang followers na uto-uto. Ang sinasabi, ah, tama, Marcoleta dapat nang palitan, bias yan. Ikaw nagsasabing bias. Patunayan mo kung bakit bias. Bias o yung Iskul Bukol niyong bias? Bakit? Direction yun eh. Isang direction si Senator Marcoleta mag-imbestiga eh. Biglang pinutol. Tapos papalitan ng liderato, papalitan lahat ng diskarte. Antindi. Hindi mabanggit niya ito, mga isda-isda na to, mga insertion, nababanggit ba? Banggitin nyo naman. Naghihintay ang taong bayan. Sir Ping, Sir Iskul Bukol, banggitin nyo naman ang mga pangalan nito. Buti pa ang kaisa-isang kilala naming senador, kaisa-isang politiko na kilala namin na bukod tangi, maliban kay Tiu, na binabanggit ang pangalan na yon. Walang iba kung hindi si Senator Rodante Marcoleta.
Lang mukhang <clears throat> palagay ko po dapat dito yung liderato mismo ho ng Kamara na sila Speaker Martin Romualdez, opo, at ang kanyang mga kapartido sa Ako Bicol Party List ay humikayat dito po kay Congressman Zaldy Co na umuwi na.
Bring him home. Hindi niya po pwede. Eh, Discaya nga eh. Tinanggalan ng protection eh. May mga kumag pa sa Facebook eh. Nagpo-post eh. Anya, ganyan. Si Marcoleta, si Discaya. Pero ni banggit ni Zaldy, hindi nila binanggit. Dalawa lang yan, kaya di nila binabanggit. Kahit alam nilang mali, kasi kakampi nila. Pangalawa, kaya hindi nila binabanggit, alam nilang mali kasi takot sila.
Opo, at sagutin po itong mga bagay na ito kasi mahirap din po naman na wala siya rito at pinag-uusapan po siya at nababanggit po yung kanyang pangalan. O eto, nagising na itong mga to.
Oy, take note ah, hindi natin sinisisi si Zaldy ah. Bring him home lang para papagpaliwanagin. Di ba ganun yon? Opisyal ka ng gobyerno, halal ka ng taong bayan bilang representative. Sana naman, yung taong bayan nakikiusap sa'yo. Nakiusap ka nakaraan, iboto ka. Ngayon, kami naman nakikiusap sa'yo. Na sana umuwi ka, tanungin ka, hindi ka para pagbintangan. Sagutin mo naman.
Tuwan-tuwa na sila, nabanggit natin ang mga pangalan nito eh.
Nabanggit mo na. Oo. Sinasabi nga kasi kahapon, Fishing Corporation.
<clears throat>
So ZC, Zebra itong pangalan ni Zaldy Co.
Chairman, tinanggal po si Senador Dante Marcoleta, tama naman ang direksyon at tamang ginagawa. Kaya mga kababayan, kagaya po ng sinasabi ko, panahon na mag-usap-usap tayo ng seryoso, pag-isipan ninyo, gawin ninyong usapin sa inyong paghapunan, hanggang almusal, hanggang pananghalian ho bukas,
Tama yun. Oo, tama yun. Dito sa libliban lugar namin, hanggang sa sitio-sitio, pinag-uusapan yan.
sa inyong mga kapamilya, sa inyong bahay, kapitbahay, inyong barangay, kaskwela, kabarkada, kaopisina, kasama sa trabaho, kanegosyo. Pag-usapan ninyo, hanggang kailan tayo
Tama yun. Bakit? Dapat pag-usapan to. Bakit? Dito nakasalalay yung unlad ng taong bayan. Ang laki nito, bilyon.
magtitiis sa ganitong harap-harapang panluloko? Yan po yung dapat nating pag-usapan at iniiwan ko pong
Ako rin, napakahalaga po rin sa akin.
Oh, ito, Toby Tiangco naman. Tingnan mo, ang dami nilang sasalita, oh. Tapos yung mga ano dyan, yung mga galit na galit kay Marcoleta, bumaliktad daw anya, kinakampihan si Discaya. Ito na nga, oh, binabanggit, oh. Binabanggit ng mga mataas sa tao, mga opisyales, pero kayo hindi nyo binabanggit. Hanggang ngayon, di sila makamove on. Nasa Discaya pa rin sila pati kay Marcoleta. Si Marcoleta hindi na blue ribbon. Pero hanggang ngayon, hindi, si Marcoleta kasi traidor, ganyan-ganyan. Ika ganyan, hinarap yung abogado daw ni Discaya, kesyo ganyan daw, pinalitan daw yung affidavit, ganyan-ganyan. Wala kasi kayo nun doon.
Hindi nyo maintindihan yung mga bagay na yan. Wala kayo sa pangyayari na yan.
Na maimbitahan si Congressman Zaldy Co. At doon po sa House of Representatives, meron pong small committee doon pagkatapos ng second reading. So ang pag-insert is not only doon sa BICAM, meron pang insertion doon sa small committee. So since walang makakasagot niyan kung hindi si Congressman Zaldy Co, yun po, request po natin na siya imbitahan.
Alam po ba ninyo kung sino-sino yung miyembro ng small committee na binabanggit ninyo?
Sa House of Representatives po.
Opo.
Yes po, ang chairman po noon is si Congressman Zaldy Co, ang tapos senior vice chairman ng Committee on Appropriations, majority leader of the 19th Congress and minority leader of the 19th Congress, Your Honor.
Sino po yung vice chair ng appropriations?
Senior Vice Chair si Congresswoman Stella Luz Quimbo po.
Sino po yung majority leader?
Congressman Manix Dalipe po, Your Honor.
Minority leader?
Congressman Nonoy Libanan po, Your Honor.
Sa mga kapatid, silang apat po ang nagko-compose ng small committee.
Yes, Your Honor.
Tama, ang ganda ng tanong ni Marcoleta rito eh. Nasa direksyon talaga eh. Sila lang may sabi na walang direksyon. Pinalilitaw nila talaga, pinipilit nila maging Duterte daw, maging balas daw yung Discaya. Banggitin daw, tell all. Tell all daw lahat. Samantalang yung Bryce, hindi naman tell all. Pero pinroteksyonan nila.
Ang nangyayari po, kasi alam ko rin naman po dahil nagtagal din naman ako sa mababang kapulungan, kuminsan po ay 2 hanggang 3 buwan po nating pinagdidebatihan yung budget. Mag-aaway-away pa nga po, kung minsan nga inaabot tayo ng madaling araw. At katapos-tapusan ang sinasabi ninyo ay apat na tao lang pala ang gagawa ng mga bagay na inyong gusto sanang malaman kung anong nangyari.
Ikaw, presidente ba?
Ito, panoorin natin si Sara salita. Ha? Diba? Dapat presidente ka, ikaw may pananagutan. Hindi yung makikisave, play safe ka. Ah, sasama ako sa ano, katiwalian. Hindi. Kasama ako sa rally, sa katiwalian. Mag-rally din tayo para, kumbaga, yung mga fans ni Marcos, sinasabi nila, ha, hindi naman ako anti-Marcos tayo, no, pero sinasabi ko na real talk tayo, ha. Huwag niyo naman sabihin na si Marcos walang kinalaman. Oo, wala siyang kinalaman. Hindi naman mangungurakot niya. At hindi naman gawin ng Marcos pagkakilala ko diyan kay Junior, ha. Hindi nangungurakot yan. Nga lang, bilang isa siya presidente, may kakayahan siya, may power siya. Harap-harap para nagsasabi, yung dalawang pangalan tao, Discaya, Sara, lahat ng tao, halos mga opisyal nagsasabi sa dalawa na yon. Hanggang ngayon, hindi naman tatanggalin eh. I-floating man lang, hindi magawa. Ni banggitin niya, hindi binabanggit eh. Totoo, may nababanggit bang pangalan? Wala.
Tapos alam mo na kung anong nangyayari.
Tapos, makikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan.
Gumaganda si Ma'am Sara, no? Parang buwabata tignan, fresh. <laughs> Hindi katulad ng mga mukha ng iba dyan, yung mga umaaway sa kanya, laglag ng mga mukha, kaka-stress kay Sara, di ba? Isipin mo yung mga senador dyan. May senador niya babae, tanda-tanda na itsura. Akala niya ganda-ganda niya pa. Tingnan mo, itsura ni Sara ngayon, no, fresh na fresh, oh. Akala mo mga 38 lang eh, o 40 lang eh, oh.
Mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng truth commission o ng walang komisyon niya? Action na yung kasi kaagad dapat yan. Unang-una, sinabi ko na noon, nag-appoint siya, na nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika.
O, tamo, may bribery case sa Amerika sa isang kaso. Tapos iniligay pa rin. Yeah, sabi ni Sara, hindi ako ah.
Klarong-klaro na doon nakita na involved siya sa racketeering and bribery. So, ikaw ba, presidente ka pa, ilalagay mo ba yung klase, ganyang klase speaker? Siyempre, hindi na, di ba? So, anong nangyari sa budget natin? Na-racketeering din yung budget natin. Tapos, syempre, sumabog na. Hindi ako makapagsalita sa Department of Public Works and Highways, pero makapagsalita ako sa DepEd kung anong nangyari. At sinabi ko na sa inyo. Sinabihan na siya, alam niya. In a cabinet meeting, sinabi sa kanya kung anong nangyari sa Department of Education budget. And then, ang ginawa niya is na-change topic siya. So, ano pa bang komisyon, anong truth commission, anong investigative body pa ang kailangan mo? Nandyan
Kunwari pag gumagawa ng investigative body, nandiyan dyan lang yung harap-harapan mo na. Di ba? Binanggit na nga ng Discaya eh. Ah, ika ang Discaya, huwag paniwalaan, sinungaling. Sino may sabi sa'yo sinungaling ang Discaya? Yung mayor sa Pasig. Akalain mo. Di ba? Naniwala siya sa isang salita. Ano yung propeta? Tingin niya kayo.
na yung budget, nakikita natin kung paano siya kinuha. Di ba dapat nun, ay diretso mo na gawin, tanggalin mo na yung speaker mo, ayusin mo na yung, sabihan mo na yung mga kaalyado mo sa House of Representatives, ayusin niyo yung budget.
Eh kahit niya mismo presidente, hindi mabanggit-banggit yung pangalan na yan eh. Ikaw, sa tagal niya magpresidente, nabanggit niya ba pangalan Romualdez? Apelido niya sa gitna niya, Romualdez. Pero itong si speaker, nabanggit ba?
Ilag siya. Kaya nga sabi ni Imee, pati ang iba eh, ang presidente hindi Marcos eh, Romualdez eh. Di ba? Sabi niya na isa si Barzaga, si Kiko, sabi niya oh, kung alam ko lang ng unity team, binoto ko, ayun pala magiging presidente si Romualdez eh. Di ba? Totoo hindi. Powerful masyado sila eh. Ang nakakabanggit lang dito, tandaan nyo, bukod kay Sara, na matapang din, si Senator Rodante Marcoleta. Marcoleta lang ang bumabanggit sa pangalan Zaldy at Romualdez. Bakit? May direksyon. Sasabihin nyo, bias, walang direksyon. Nababanggit niya pangalan eh. Sige nga, banggitin niya o wag na banggitin. Tawagin niya nga sa Senate, imbestigahan kaharapan Discaya, magagawa nyo kaya? Ha? Nung tatanungin niya lang yung sa insertion eh, sa budget, di magawa eh. Ha? O ngayon, challenge kita, Senator Ping, Senator ano, School, Buhol. Tawagin nyo nga sa Senate, ipatawag nga, imbestigahan. Eh bakit anya papatawag? Oh, bigote, bigote. Bakit anya papatawag? Bakit anya papatawag? Binanggit mo pangalan, sir. Bakit ba binanggit ang pangalan? Papatawag na? Natural, sir. Bakit? Yung taong bayan po, duda. Sa inyo, hindi kayo duda. Gamit inyong talino. Pero yung taong bayan, sir, sila ang taxpayer, sir, na wala. Hindi naman nawala dito, pera mo eh. Okay lang kung pera mo, walang problema. Hindi sila magwawala. Eh, nawala dito, pera ng kaban ng bayan. Kaya may karapatan din naman sila, sir. Kung ikaw may karapatan na mag-opinion ka na pinagsasabi mo dyan, may magpapa-interview ka kung saan-saan, ANC, ganyan-ganyan, tinitira si Marcoleta, pag kinumpronta mo, hindi daw siya, opinion lang daw yun, wala daw siya binabanggit na pangalan. Yun ang yung mga edukado kuno naman, na mayayaman kunwari, ha? Oo nga naman, walang binabanggit na pangalan, ba't nagre-react si Marcoleta? Alam naman nila si Marcoleta yon, gusto lang nila tumuntos, makaligtas. O, si Senator Marcoleta nakakabanggit ng pangalan sa mga to. Kanya, challenge kita, tawagin nyo nga to. Hindi para pagbintangan, ha? Gusto lang ng malaman ng taong bayan yung sagot niya sa ipinaparatang ng Discaya. Walang naniniwala sa Discaya. Hindi porket sinabi ng Discaya, paniniwalaan na. Ang gusto lang ng mangyari ng taong bayan, makasagot yung mga pinangalanan. Sino ngayon ang bias? Si Marcoleta na gusto ipatawag yon o kayo na ayaw nyo? Sige nga.
Tapos, panagutin mo na yung mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Ang dami dyan, may bahay sa abroad.
Totoo yan.
Ma'am, masyado siyang hindi niya alam kung ano gagawin at masyado siyang mabagal gumalaw. Nagmamadali ang Pilipinas.
Mabagal talaga. Alam na niya nangyayari. Alam na niya.
Pero alam niya lahat ito, ma'am.
Alam nga nung bata na nakikinig lang, nanonood lang ng balita at nagbabasa lang ng budget. Presidente pa, hindi niya alam.
Yun yung bata pala, yung kinder. Kami nga lang mga vlogger eh. Mahina pang resources namin ha. Nagkakamali pa kami minsan. Na yung media, presidente pa kaya? Hindi alam. Ah, trabaho lang. Trabaho lang. Kaya ako na yung mga yan. Managot sila kung managot. Trabaho lang kami. <laughs> Yung mga utoto naman, uy, nagtatrabaho si President. Wala nang masama kung trabaho kasi ng trabaho mo. Ang masama, hindi mo lamang sibakin o i-float man lang yung mga taong ito.
Pero ma'am, di ba too little too late na po ba yung ginawa ni BBM and of course, dapat po ba talaga kasuhan na si Speaker and si Zaldy Co sa mga ginawa nila sa
Actually, hindi na nga siya too little too late eh. Nothing na nga siya eh. Nothingness na ang ginagawa ko.
Ma'am, kasi the speaker was your campaign manager in 22. Were you not aware of these issues before?
Hindi naman siya naging speaker noon eh.
Ay, hindi, ma'am. I mean yung bribery po, kasi na-mention niyo yung bribery, alleged bribery. Were you not aware during the 22 campaign?
I do not remember the exact time kung kailan ko nalaman yung case doon sa United States kung saan nabanggit yung pangalan niya sa pagtatanggap ng bribery for the cases that were filed here in the Philippines. Pero hindi naman kasi ako ang pumipili ng speaker eh. Ang pumipili ng speaker ay ang presidente.
Ba't ba pinili yung speaker yan? Dapat kung siya pumili, may karapatan din siya magtatanggal niyan. Ayaw niya tanggalin talaga eh. Na-issue na yan ha. Samantalang si Torre, kakaunti lang na ano, tinanggal niya kagad. Eh, ayaw niya, hindi sumunod sa Napolcom eh. Hindi sumunod eh. Eh, ito, ang dami nang nilabag, di pa tinatanggal. Ibig sabihin, dalawa lang, kaya di tinatanggal. Malakas siya at takot pa rin ang presidente. Hindi, totoo lang, haka ko lang, chorya ko lang yan, chorya.
At naging campaign manager lang naman siya by default eh, kasi siya yung president ng partido ng Lakas.
Ma'am, yung po sa Senate, ma'am.
Any more questions?
Hmm?
Senate po, ma'am?
Ano naman?
Sa Senate.
Hindi na matapos-tapos yan. Meron na naman Senate.
Sinabi ni SP kahapon, napakana lang daw ito ng minority. Kaya medyo napikon si Senator. Nagkaroon ulit ng Heated argument yesterday.
Ah, well, hindi ko rin sinusundan kung anong nangyayari sa Senate. Pero nandun ako bukas, sabihan niyo yung mga kaibigan niya sa Senate. Hindi for budget hearing. Meron lang akong bibisitahin na senador.
Nako.
Timing.
Ay, hindi ko pala banggitin yun kasi baka tumagal ako doon. Mamadali ako. May isa lang, isa lang.
Timing.
Hindi, hindi. Hindi si Senator Imee. Senator Imee, ka-text ka na araw-araw. Hindi si Senator Robin. Magkikita kami sa rally sa Japan. May rally kami doon.
Ay, tuloy yun, ma'am, yung 20 and 21.
Nako, may pupuntahan to sa Senado. Sino kaya? Villar? <laughs> Nako, yari ka na, Isko Bukol. <laughs> Yari ka na. Pag-uusapan sa susunod yan. Nako, yari ka. <laughs> No, ito, maraming maraming salamat po sa inyo. <laughs> Di ba? Magandang araw, mapagpalang araw sa inyo. Ingat lagi kayo. Mabuhay lahat kayo.